Patay ang isang lalaki matapos sinadya umanong magpasagasa sa isang closed van sa Guimbal Bridge na nag-uugnay sa Barangay Bagumbayan at Barangay Bungol sa bayan ng Guimbal, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Staff Sergeant Jovan Pastrana, investigadora ng Guimbal Municipal Police Station, sinabi nito na ayon sa mga nakakita sa insidente, naglalakad ang nasabing biktima sa daan nang makita nito na may paparating na sasakyan, pumagitna ito sa tulay at sinadyang magpasagasa. Nagtamo naman ang biktima ng malaking sugat sa ulo na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa ngayon, inaalam pa ang pangalan ng biktima na may problema umano sa pag-iisip. Ang biktima ay may tattoo na barbed wire sa kanang balikat, payat ang pangangatawan, semikalbo ang haircut at tinatayang dalawampu't lima hanggang tatlumpu ang edad. Nasa kustodiya naman ng Guimbal Municipal Police Station ang driver ng closed van na pauwi na sana sa bayan ng Miagao, Iloilo na mangyari ang insidente.
Isang uh, tao tayo na allegedly may mental uh, disability. At saka sa uh, habang naglalakad ito sa pavement ng uh, Guimbal Bridge, uh, nasa tupan ng uh, Iloilo, nung makita niya ang uh, truck van na upcoming mga one meter, uh, more or less one meter, nung nakita niya ay bigla na lang ito uh, nag-dive sa uh, gitna ng kalsada at uh, doon ay napakan sa ng uh, uh, truck van.
Si Police Staff Sergeant Jovan Pastrana para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!